Wala akong natanggap na medalya. Walang karangalan na nakuha. Hindi umabot sa kota. Hindi man lamang nayakap ang minamahal na diploma na matagal ko nang pinapangarap. Gustong abutin. Gustong marating. Masabi sa sarili na akin na nakatapos ako. Pero suntok sa buwan ang pangarap na to. Na hindi nga ako makatuntong sa kolehiyo. Makatapos pa kaya ng kurso. Graduate na sila. Yung mga kasabayan ko noong elementary at high school. May engineer, nurse, teacher, kahit na piloto. Nakatutuwang pagmasdan. Nagbunga na ang ilang taong pinaghirapan. Sa wakas ay may diploma na. Sigurado nag-uumapaw sila sa saya. Ako naman nagigising na naman bukas ng umaga. May pasok pa ako sa construction. Laborer, pandagdag kita. Walang magagawa. Kapos ang pamilya eh. Kaya ayos na sa akin na maunang makapag-aral si Nena. Apat kami magkakapatid at panganay ako. May ibang pamilya na ang ama. Namamasukan naman ang ina sa Marikina. Kulang ang kita para sa kumakalam naming mga tiyan. Kaya walang ibang magagawa kung hindi makipagsapalaran. Isa pa, magastos ang college. Para sa isang tulad ko, hindi libre ang edukasyon. Maraming gastusin. Sa requirements pa lang. Puyat at pagod ang kalaban. Hindi rin masigurado na makakapasok sa university na gustong mapasukan. Para kang dadaan sa butas ng karayom. Maraming bagay na dapat isaalang-alang. Hindi ko rin kayang hayaan ang tatlong nakababatang kapatid na mahinto sa pag-aaral. Mas mabuting ako na lang. Walang kasiguraduhan ang buhay sa kolehiyo. Kaya mas mabuting mga kapatid muna ang unahin ko. Sila na muna bago ako. Dahil gustuin ko mang makapag-aral, mahirap itong ipaglaban. Lalo na kung lumaki sa kahirapan. Para kang nangarap na suntok sa buwan. Ito ay para sa isang tulad ko. Kaya saka na lamang ang kolehiyo. Nawa ay mahintay ako ng diplomang pinapangarap ko.